Kumusta? Ano pong masakit sa atin?
Yung dito siya.
May mga dala kayong ano? Files?
Oo, kasi ito, ano to sa akin, tumunog kasi yung ano ko.
Tingin mo natin. Balakang mo.
Oo, kasi nagbuhat ako ng matanda eh.
Malabo pa sa sabaw ng pusit.
Ewan ko doon sa kanila.
Ang labo. Kita mo, may nakikita ka ba?
Kunti lang talaga kasi malabo.
Labo. Dali ha. Kailangan to ilapit to sa ilaw eh. May tumunog, umangat. Tumagilid yung balakang niya, mama.
Hindi ako ng matanda eh.
L4, L5. L4, L5 ang may na. Okay. Asan yung ano nito?
Ayan na. Kasi
Kailan ba kayo nadali, ma'am?
ano siya, 2019 mga December. Kaya napauwi.
Matagal na po. Tamo, L4, L5.
Kaya napauwi ako eh.
There is spondylolisthesis of L4, L5. Grade 1 according to Meyerding classification. No fracture. No osseous vertebral. Paravertebral or spondylolisthesis sa L4, L5. Makikita kasi ron sa x-ray mo, may mga maraming nag-highlight in white, tapos mas makipot siya. Kahit dun pa lang sa x-ray, kita mo kahit hindi ko nakita to, hinulaan ko lang ha.
Mm.
Based dun sa ano, tumugma.
Sa X-ray.
At ibig sabihin, sakto. Yan lang kayo. Saan kayo nahihirapan, mami? Pagka humiga ba kayo, nahihirapan kayo? Sa pagtayo?
Hindi, ang sa akin, pag halimbawa may gumagalaw ako, isang oras, para na siyang may napupunit ba? May napupunit dito, tapos minsan para akong manananggal, matatanggal na yung ano ko.
Parang matatanggal sa sakit yung balakang niyo.
Oo, parang dinidepress siya dito.
Okay, sige. Kasi may sugat na yung ano nyo. Ang ibig sabihin ng spondylolisthesis, yung ito, yung annulus disc nyo, napirat. Yan ang pinaka ano nyo, pinaka shortcut, pirat yan. Tapos bawas, parang may sugat-sugat na. Yun eh.
Isabi sa akin, ano lang daw, katandaan.
Eh, yun, ito yun, oh, ganito, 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 ganito. Eh, bata, bata pa naman kayo, pero nangyayari talaga to pagka nasira na yung nagiging unhealthy na yung vertebrae nyo, pag meron na kayong, pagka wala nang sustansya yung annulus. Okay?
Mm.
Yung, ayan yung mga orange na yan, nakikita nyo yan.
Mm.
Pag napirat yan, ngayon, siyempre, wala na sustansya, yung mga buto nyo ron, magkakaroon ng tinatawag na mga osteophytes.
Oo.
Okay?
Higa kang patagilid, mami.
Ay,
Okay, usog kayo rito. Baka malaglag kayo. Yan. Baka madubol-bukol kayo. Pag nalaglag kayo. Okay, relax lang. Okay, huwag niyong lalabanan. Relax lang. Yan, kabilang side. Saan ba kayo galing dati? Ba't di na kayo
Tacloban ako eh. Ah, Hong Kong.
Hong Kong? Kaya pinauwi kayo, hindi na kayo pag-trabaho.
Hindi, ako na talaga nagkusa umuwi, hindi na carry.
Yun na,
Masakit na talaga eh.
okay, relax lang. Minsan hanggat hindi tayo lumpo, hindi maintindihan ng pamilya natin yan. Relax lang.
Oo nga eh.
Sila pa yung hindi makakaintindi. Dapat. Kung may nararamdaman ka na, kailangan yan. Makita nyo talaga hindi kayo nakakalakad.
Bibili na yan.
Pero may tuturo ko sa inyo yung technique para makabalik ng dating sigla ng balakang nyo.
Oo.
Kasi sa bahay, hindi naman tayo, hindi maiaakila na magtatrabaho tayo dyan kahit papalaba-laba, hugas ng mga kung ano-ano, luto,
Hindi ako makatagal eh.
Ano talaga tirador eh, no?
makatagal.
Oo.
Hindi nagdidilig ko.
Bibili ko ng tao. Si Pia.
Init.
Kaya po muna kami.
Yung ginawa ko penguin, nandiyan pa rin.
May vertigo rin ako eh.
Wala na ata ilong.
Ay, tanggalin na natin. Kasama na yan sa ano, matatanggal.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Kaya wala nang ilong.
I-relax lang. Inhale.
Yung sa penguin, wala nang ilong.
Exhale. Okay, dyan na kayo.
Yan mo.
Wala na.
Pati yung vertigo nyo, damay na yun.
Dinikit kasi yung ano eh, sana ko eh.
Tsaka ito siya, hindi siya makataas, pero hindi siya magano sa
At hayaan mo na yan. Yun ang
Sige.
likod.
dapat.
Pag ano.
Wala nang ilong.
Okay na yun. Wala na, hindi naman nabibili.
Walang, hindi naman masakit pag ginanyan ko.
Didikit ko to.
Hindi naman.
Sa ng paa. Matanggal.
Ito.
Hindi rin.
Okay, good. Po kayo. Po.
Yan natanggal.
Oh, sabi niyo hindi makano. Oh.
Hindi siya makaganon ba? Pag naganyan, ay!
Kabila, tingnan mo.
Hindi.
Oh, ayos naman.
Hindi siya yung abot na abot kasi dati naaabot siya dito sa may mahirap ako magtanggal ng bra.
Alam niyo kung bakit? Tumaba kayo.
Dahil nga dito sa ano ko, kasi hindi ako maka-exercise kasi nga kunting
Kaya tumaba kayo. Tignan mo, proportion kung hanggang saan maabot ng kaliwa, yun din maabot ng kanan.
Nahulog.
Magtaka kayo kung yung isa hindi makaabot, yung isa malayo. Okay? Pag naigaganyan nyo yan, oh. Oh. Wala masakit.
Wala.
Oh. Kabila. Oh. Ayos.
Ganun ba?
Pagka may masakit, tumaba lang yung dito nyo, mami, oh. Kaya hindi nyo maabot. Yung palikpikan nyo, lumusog to. Nga.
Hindi nga ako maka-exercise eh dahil nga sa ano, sabi ko.
Ayusin na natin yung vertigo nyo rin.
Kasi, bago tayo pumunta ng Boracay, pumunta na ba tayo ng Bohol?
Tayo kayo, mami. Ganito. Pagising nyo sa umaga para hindi na babalik, hindi na kayo babalik sa dating dilubyong gano'n. Okay? Sige. Takasan nyo konti. One, kabila. Yan, marunong pala kayo eh.
Tamaan ka dyan.
Yan lang.
Hindi kasi katagalan magaganyan. Na ano na, magagano na ako kasi masakit na siya.
Hindi totoo yun. Ngayon, iba na yan.
Oh, sana nga.
Oh. Eh kasi syempre, wala pang adjustment nun eh.
Hindi na ano.
Ngayon may adjustment na eh.
Oh.
O ngayon, tignan mo, pitikin mo. Kahit sige, pitikin mo. O, kabila. O.
Wala na. Hindi na gano'n.
O, hindi pala eh. Iba yun. Iba yung sa'yo, sa akin.
Mm.
Okay? O, thank you. Huwag lang kayo maligo today, ha?
Sige. Ah, sige.
Sige, ay yung tali nyo.